Good day mga katito Bhar! Kamusta po kayo? At medyo matagal po tayong hindi nakapag-upload ng video dahil nga tayo ay may marami tayong ginawa at marami tayong uh, inasikaso, kaya hindi ako nakakabiyahe. Almost one month na uli tayong hindi nagbiyahe. Hindi rin tayo nakapag-share ng ating mga biyahe sa Lalamove. So tingnan po natin yung ang huli kong update po o huli kong upload sa Lalamove natin ay yung tayo ay nadismaya sa booking ni Lalamove dahil nga sobrang bababa ng booking kay Lalamove at ang dami nating nakitang mga naglalalamove, mga Lalamove driver na nakapanood nun at ang dami nilang comment. So isi-share ko sa inyo yung update at live na booking uli kay Lalamove. Tingnan natin kasi nga pagka ganito yung booking sa Lalamove ay kahit naman sino ay talagang tatama din tayo. So open natin yung ating account. Ang kagandahan dito kay Lalamove, yun naman yung gusto ko dito. Kahit na one, one month kang hindi bumabiyahe sa Lalamove ay still ano pa rin, active pa rin yung ating account. So papakita ko sa inyo ang booking kay Lalamove. Charan! <laughs> At ito po, grabe oh, wala rin, wala pa rin pagbabago. At karamihan ng pumapasok ngayon, ang account ko ay one thousand kilograms. So three hundred kilograms po yung mga pumapasok na karamihan na booking. three hundred, six hundred. At ito three hundred na naman, Doña Imelda, malapit lang to dito, Pasay. two hundred ninety-five lang. Ayan. Puro puro three hundred dito, may one thousand kaso ang payment niya ay Lalamove wallet. At yan po. So halos walang pagbabago kay Lalamove. Kaya naman kahit ako nakakaisip ako na mag-iba ng papasukan o mag-iba ng business. Dahil pag ganito po yung ating biyahe sa Lalamove ay parang mas maganda mag part-time part-time na lang. Halimbawa may nilakad ka, is sasabayan mo lang na Lalamove para yung panggas natin ay may bumalik na kahit konti. So kahit mga tatlong biyahe, ganon. So ganon yung ating titingnan ngayon. At uh, try ko magbiyahe ngayon dahil tanghali na, alas nuwebe na. Kanina po ay naghatid ako ng dalawa kong anak na pumapasok sa school. Kaya Bago tayo umuwi ng bahay ay mag-abang tayo ng booking. Ito malapit lang pero ang dadalhin to sa yun, Laguna, Cavinti. two thousand lang. Grabe. At parang yun ay panggas mo lang doon pagpunta. Yung pabalik, maganda kung may makuha ka pabalik. Kaso nga, pag ganun po kalayo ay pahirapan dahil Laguna yun eh. So abang-abang tayo ng booking. May mga pumapasok naman na medyo maganda. Pero ang napansin ko ngayon, kahit na itong may kidlat na to, tingnan natin. Dati kasi yung may kidlat ay may high demand yun. Pero ngayon, wala nang nakalagay. Hindi ko alam kung bakit. Lahat ng may na may high demand dati ay yung may ganto. Kagaya nito. 'Di ba mga walang kulay green to. Pero ito, nasa na yon? Ito naman, oh, may high, dapat may high demand yan kasi may kidlat. So wala, wala nakalagay. Yun ang nakakapagtaka dahil siguro pangpakit lang yun. Pagka, pag kasi nakita yun ng mga driver, yun ang inaabangan. Pag nakita yun, nag-uunahan kami na mag-accept nun dahil nga may additional, halimbawa two hundred, three hundred, at dati nag-additional sila na mga ang high demand before is nine hundred, may one thousand two pa nga ako nakuha before, mga December. At yan po. So abang-abang pa rin tayo. Ang kukunin natin ay dito-dito lang, Manila. Hindi tayo kukuha ng malayo. At isa pa po ang medyo risky na ngayon sa Lalamove. Dahil karamihan ngayon, kapag hindi bago yung sasakyan mo ay napaka ano mo, uh, high risk ng biyahe mo sa Lalamove dahil una-una, asbo ang kalaban natin. Hindi ka man ma masita ng mga L T O o ano mang manghuhuli kung wala kang L T F R B. Ang iwasan mo naman ngayon, ang iiwasan mong kalaban mo talaga, asbo. Dahil ako, ito, itong van ko, model ano to eh, twenty fourteen. Ah, pagka ganitong van, parahin na ng asbo. At hindi tayo nakakaligtas doon. Kaya ang ginagawa ko, tinatandaan ko na lang po. So hindi tayo nakakaligtas sa mga asbo, talagang pinapara tayo. At ang kagandahan nito, nag-join ako sa samahan ng mga driver na kung saan ay ang patungkol sa kanilang uh, group chat ay kung saan naka, ano, nakapwesto yung asbo. At uh, talagang totoo dahil uh, halos ng Lahat ng kalsada dito ay nadadaanan natin. Ang madalas po na iniiwasan ko ngayon, hindi ako kumukuha ng Pasig. Yan, Pasig, tapos pa Parañaque, dahil pag dumaan ka ng Osmeña Highway, doon sa ilalim ng ano, talagang lagi doon may nakapwesto sa Gil Puyat. Ayun, basta diyan, uh, along Osmeña Highway, doon may mga asbo dyan. Madalas din diyan sa Meralco Avenue, sa Pasig. At halos karamihan ng lugar diyan sa Pasig ay lagi talaga maraming asbo. Tapos sa may Taguig, sa may C five, yan meron din. Makati, napakarami din ng asbo dyan. Ang safe lang na biyahe na kinukuha ko, Manila, wala akong na nachitsimpuhan o wala akong nakikita na nagpo-position ng ano ng asbo. Quezon City, ah, Mandaluyong minsan meron, nagugulat ako. San Juan meron din minsan eh. Manila at Quezon City, yan ang karamihang kinukuha ko dahil safe ang mga biyahe ko dito. Marikina, wala din. Ayan. So yun po yung na-share ko ngayon sa araw na ito. At tingnan natin kung makakamagkano tayo, makakabili ba tayo ng pangulam sa pagbiyahe natin dito kay Lalamove. At sige po, abang-abang tayo. At tingnan natin kung makakamagkano tayo. Grabe, namiss ko po kayo kaya talagang uh, pasensyahan nyo na si Tito Bhar dahil uh, super busy tayo at may mga inasikaso tayo na pwede natin pagkakitaan yon o pwede kong pagkakitaan. <laughs> Kumbaga yun yung ipapalit ko muna dito kay Lalamove dahil nga uh, mababa. At uh, syempre may may paaralin ako, may apat akong anak na nag-aaral. So napakalaki po ng daily expense namin. At yun, kailangan natin ng maghanap buhay. May nabasa pa akong comment ka kahapon doon sa video ko. Sabi, Tito Bhar, buhay ka pa ba? <laughs> Ah, grabe. Siguro talagang inaabangan niya din yung aking mga upload. At natagalan nga tayo. So ito, mag-upload tayo. Ayan po, may nakuha na tayong booking.
Slight right onto the ramp to N M E X Connector Road.
Papunta po ito ng Navotas at dadalhin natin sa Solid Shipping Line. So ito yung padalahan papunta ng mga Bisaya, Mindanao. So pwede pa natin sabayan yan at titingnan natin kung kaya pa natin magsabay dahil uh, dito po ay sobrang traffic dahil uh, ginagawa yung stoplight doon, tapos yan yung intersection papunta ng Skyway dito sa N L E X Connector. Kung papunta ka ng Navotas, uh, Tondo, pwede tayong dumaan dyan. Pero hindi tayo dadaan dyan dahil magsasabay tayo ng another booking. At titingnan natin kung kaya pa nating magsabay papunta ng bandang Navotas, Malabon, pwede yan. Ang mga nakikita natin booking kasi dito, ah, malalayo, ibang way. Tapos yung ibang Manila, malayo naman ang pick up. So ganun pa rin yung ating ginagawa dati. So nagre-refresh lang tayo dahil nga ang tagal nating hindi nakabiyahe. At ito yung kalaban ng mga delivery driver o delivery. Kung nasa delivery ka, pagka natatraffic tayo, ay syempre ah, nababawasan yung ating oras para kumita ng malaki. So ang booking na to ay four hundred ano lang, four hundred twenty-three. At nagpa-, nagpa-add tayo ng waiting time dahil almost one hour yung ating hinintay dahil ano to, hinanapan pa ng permit. So hindi kagad na nagawa. Kaya ayan, naantala tayo at nandun na din tayo, hindi na natin kinancel dahil nag-add naman. Okay, abang tayo ng another booking. Let's go! At ito po, may nakuha tayong another booking. Kaso pagdating natin dito sa pickup location, hindi matawagan yung number. Dalawang number na nilagay dito, hindi natatawagan. So possible na i-ano ko to, i-cancel kasi nga kanina pa ako dito. So nag-chat na rin ako, wala namang sumasagot at hindi nababasa. So ito po yung mahirap sa atin kapag yung nag-booking ay unavailable tawagan, tapos yung magpipick upan dito walang nakalagay. Siya din yung ano eh. So maaaring busy. Busy. <laughs> Kaya ang gagawin natin dito, iiwanan natin, hindi natin hihintayin to kasi naghintay na tayo doon sa kanina. So napakatagal ng ating booking for today. Dalawa. At ngayon ay kakancel ko tong isa. Hindi ko sila hihintayin ng matagal. At yan po, kinancel ko na yung order. Ito, ten minutes po bago tayo makakita uli ng panibagong booking. So ito yung ano natin, Ito yung talo ng mga driver pa. Kasi hindi naman natin kasalanan kung bakit tayo magka-cancel. Tapos yan ang aksyon ni Lalamove. Kapag nag-cancel ka, pwede mong i-cancel. Pero maghihintay ka ng another ten minutes para makakuha ka ng another booking. So nakita naman natin na hindi naman tayo may kasalanan nun kasi yung customer na nag-book, hindi natin makontak, tapos yung nilagay na contact na sa pick up ay unattended din. Kaya yan, ah, lugi na naman ang driver kapag ganito yung nangyayari. So i-deliver na natin tong sopa na to at baka naghihintay na si Sir doon sa shipping line na kung saan ay ipapadala niya pa to sa Visayas. At yan po, medyo traffic. twenty minutes ang estimated time natin para dumating doon sa drop off ng ating delivery. So tamang tama, kaya ako kinuha to ay uuwi na ako sa kung saan ay may bago akong pinapasukan at papakita ko sa inyo yon kung ano yung ating pinapasukan at pinagkakaabalahan ngayon. Alright, let's go!
Tatlo kami yan, tatlo.
At nandito na po ako sa drop off. Tapos sabi nila, ito sila boss, ito yung mga re-receive. Boss Joward, ano? Si Sir, ayan. Eh, kataong break time. Kaya sabi nila sir, kain daw muna kami. So, sinagot nila yung pagkain natin, tanghalian. Bless up, bless no. At ano pangalan mo? Si Kuya Vlog daw to eh.
Vlogger yan, vlogger, vlogger. Vlogger ang pangalan yan.
Vlogger talaga to. <laughs> Ayan.
Vlogger yan, sir.
Kakain muna kami. Ayan, masarap yung kain dito. Bupis sa kanila, ano, Bicol Express. Ayan. Tingnan nyo yung pagkain nila Kuya. Ano yung stand natin? Grabe. Blessing. May libre pang sabaw, ano? Saan ito yung dadalhin? Yung sinakay nyo?
Quality.
Jensen yan, sir, Jensen.
Jensen.
Oo.
Ano yun? Yan talagang business mo?
Oo, parang hanap buhay na, sir.
Ah, pin binili mo lang doon sa pinipick up mo.
Hindi, ah, sa karga lang ako, sir.
Hmm?
Karga.
Hmm.
Taga-karga ako.
Ah, kinukontak ka nila.
Ah, kinokontak nila ako.
Uh, iba-iba pala, no? Pero halos everyday nandiyan ka.
Iba-iba lugar ako, sir, eh. Kahit sa ano. Depende kasi kung saan lugar.
Hmm.
Tulad, tulad niyan na mabilis diyang Jensen nila dyan.
Oo.
Diyan ako magpapadala.
So lahat ng Mindanao, Bisaya, diyan.
Oo, sir. Iba, iba, merong wala dyan iba dyan eh.
Oo.
Yung iba, Togo. Iba, Togo.
Hmm.
So yun pala, yun pala yung talagang business ni sir. So siya yung naglalakad ng mga pinapadala. Kasi sa Lalamove kung kami magpa-process niyan, matagal. Mas lalong matagal. Kaya mas maganda yung ano, may magre-receive. So kain po muna tayo.
Okay, okay, malaki. Kamote lang.
Oh, sarap ah. Ah, ito po yung ibababa namin dito sa solid ano, solid shipping. Ito mga cargos to. At ang ginawa ni sir, nilibre na ako sa pagkain, tapos dinoble niya yung babayaran dito. At dahil nga maghihintay kami. Medyo malapit na naman kasi break time lang. Dito nila isasakay sa container ba na to. Ayan, papunta po ito ng Gensan. So si sir pala, kanina nakausap ko sila habang kami kumakain. Ito na yung kanyang trabaho. So mas madalas daw siya sa Tugo. Doon siya nagpapadala. At dito, bihira. Ayan. At inaayos niya yung <clears throat> shipment na to. Nandun siya sa uh, opisina. So pagkatapos nito, uwi na ako sa bahay. Dahil malapit na yung inuuwian ko ngayon dito bago sa Tondo. Okay, okay na okay. At ito naman ay sideline sideline natin. Kaya eight hundred, okay na yun. Magkano lang yung gagas ko dito? three hundred. So kumita tayo ng five hundred. At nalibre pa yung ating tanghalian. So hintayin natin yung dalawa ni sir para maibaba na to at makauwi na ako. Ito yung pinagkakaabalahan ko ngayon kaya hindi ako nakakabiyahe. Ayan. Dito ako nagda-drive. <laughs>